Good morning, good morning, good morning mga Mars. Kumusta, kumusta kayo mga kasari, mga kasuki, mga ka-everything. <laughs> Kumusta po kayo? Kumusta po ang inyong Christmas? Kumusta po ang inyong New Year? Sana po ay uh, nagiging um, merry, merry, merry. <laughs> Naging merry, may, may. <laughs> Sana po ay naging merry, merry, merrier, merriest. Oh! <laughs> At nagiging happy, happier, happiest ang inyong Christmas at ang inyong pong <laughs> New Year. Ano ba yan? So, good morning po uh, sa inyong lahat. Ayan, maingay na muli. Maingay na muli ang ating background. Back to reality na po tayo. Ito po talaga ang totoong buhay natin. <laughs> So, welcome back po sa ating munting tindahan. So, ayan po. Uh, for today's chikahan, oh, chikahan. Sana po lahat tayo, sana po ang lahat ay nag-enjoy at nagsaya sa ating ginawang pagdiriwang. <laughs> Tagalog na Tagalog. <laughs> Ay, nako. So, ayan po mga katindera. At ako naman ay nag-enjoy. And now, back to reality na po tayo dito sa ating munting tindahan. At back na rin po yung aking back pain. <laughs> January five yung aking schedule ng ultrasound ko sa kidney. And after three working days ay nakuha ko yung result. Bumalik ako sa doktor at ang sabi sa akin, um, normal pa naman ating um, pangbopis na part. <laughs> Ano ba yan? Okay pa naman po yung ating, um, okay yung ating atay, okay pa naman yung ating mga intestine dyan. No? So, okay pa naman daw. Yung ating kidney is, um, merong maliit na bato. Pero wala silang binigay na gamot kasi po, um, maliit pa siya. <laughs> Palalakihin muna. So, under observation pa po siya. After six months, six months from now ay uh, magpapa-ultrasound po ako ulit. Binigyan niya lang ako ng um, endorsement for month of July para po magpa-ultrasound ako, para, para po ma-update yung bato ni Darna dito na inaalagaan natin. So, yun. Um, so far, okay yung ating kidney. Kaya lang po, pinap <coughs> pinapabalik po ako sa um, aking O B G Y N. Pinapabalik ako sa gyne dahil meron silang nakikitang, actually three years ago, nung nagpa-ultrasound po ako ay meron nang nasabi sa akin na Meron silang nakita dati na um, maliit na cyst sa aking ovary. Tapos, ngayon yata baka lumaki na siya. Yun ang sabi sa akin. Pero, um, nagpa-ultrasound ako last November lang, di ba? So, higit isang buwan lang. <laughs> Higit isang buwan lang pagitan. Ay, ayun, kailangan kong bumalik. Baka mag-undergo ulit ako ng ultrasound sa ating matres, no? Kung ano man yun. Kasi nga po talaga yung kinocomplain ko is yung aking balakang. Yung aking balakang at yung aking puson. Yun po yung laging sumasakit na maraming gabi na hindi ako <laughs> pinapatulog. Kasi yung balakang ko nangangalay siya hanggang sa kumikirot na siya. Hanggang sa sinusumpong na siya ng kirot. No? At hindi ako nakakatulog, hindi ko alam kung ano yung <laughs> posisyon ng aking paghiga sa gabi. Hindi ko rin alam kung ano yung posisyon ng aking pag-upo, no? Kaya yun. Kaya ako balik ng balik ng balik sa doktor. Nakakalungkot lang kasi hindi pa nila nasolusyonan. Ilang buwan na ba akong pabalik-balik dyan sa, sa doktor dahil dito sa aking balakang. So, yun. Ganun pa man, kailangan po ay go tayo ng go. So, ganun pa man po, kahit na tayo ay may karamdaman, kailangan natin um, magpatuloy. <laughs> Kailangan natin magpatuloy dahil meron tayong mahal sa buhay. Dahil meron tayong pamilya, meron tayong mahal sa buhay na umaasa sa atin bilang nanay. Kahit gaano kahirap ang buhay, kailangan lumaban ng isang ina dahil meron siyang um, anak na umaasa sa kanya. Ang asawa ko, hindi ko na iniisip yun. Mas malaki na yon, di ba? Higit sa lahat talaga yung ating anak. So, kailangan nating lumaban sa hirap ng buhay. Nakikisabay pa itong aking um, katawan. Pinapahirapan ako. Mahirap na nga ang buhay, pinapahirapan ba ako? Pero, laban Japan! Okay lang, wala tayong choice kundi lumaban. Dahil pinanganak tayong sundalo. <laughs> Sundalo sa kahirapan ng buhay. <laughs> Ay, nako. Diba? Wala tayong choice kundi lumaban. Ganun pa man mala, um, Naniniwala tayo na um, pagkatapos ng bagyo, pagkatapos ng malakas na ulan, pagkatapos ng baha, ay merong rainbow na lalabas, di ba? So, lagi tayong um, titingin sa positibong side ng ating buhay na ngayon nahihirapan tayo physically, economically, physically, financially, pero hindi naman sa lahat ng oras ay um, naghihirap tayo or nagtitiis tayo. Kumbaga, hindi lahat ng oras is gabi, laging meron pong araw. So, yun po yung ating tinitingnan. Ako kahit meron akong um, nararamdaman hindi maganda sa aking katawan, still ako umaasa na darating ang panahon na magiging okay naman ang lahat. Hanggat kaya natin gumalaw, hanggat kaya natin magtrabaho, ay kailangan natin gumalaw, kailangan natin magtrabaho dahil ito ang buhay na binigay sa atin ng Panginoon. Kailangan natin yakapin. Kailangan natin yakapin ito ng buong buo. Kailangan pa rin natin ipagpasalamat yung bawat araw na binibigay sa atin. Gigising pa rin tayo. Ayan, bagong ligo ang inyong <laughs> fresh from the farm ang inyong kumare. <laughs> So, yun. Pagpasalamat pa rin natin yung bawat araw, yung bawat umaga na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Marami na ba tayong, marami na po tayong pinagdaan ng hirap sa buhay natin. At ito po ay ating napagtagumpayan dahil po sa pagmamahal ng ating Panginoon sa atin. Hindi niya tayo pinapabayaan. Yes, um, nahihirapan tayo, hirap na hirap tayo. Pero nakikita ni Lord ang lahat ng mga sakripisyo natin, nakikita ni Lord ang lahat ng uh, pagsusumikap natin sa buhay. So, um, masasabi ko pa rin na hindi naman unfair ang buhay, no? Laging may mga time lang talaga siguro na kailangan natin dumanas or dumaan sa mga iba't ibang pagsubok o iba't ibang klase ng buhay para po magiging mas matatag tayo, mas mapagtagumpayan po natin ang lahat, no, ng mga um, lahat ng hamon ng buhay. <laughs> So yun, di ba? Um, iba't iba naman kasi ang, ang klase ng buhay eh. Iba't iba yung mga pinagdadaanan natin, no? Ang mahalaga pa rin is tanggap natin kung ano yung meron tayo. Tanggap natin kung ano yung buhay na meron tayo. Huwag tayo tumingin sa iba na um, sa tingin natin ay sobra-sobra kung ano meron sila. <laughs> Tapos tayo kulang na kulang or sila mukhang laging masaya. So huwag po natin tignan yun kasi hindi po natin alam ang buhay ng, ng bawat isa. Nakikita lang natin na sila ay masaya or tumatawa pero hindi natin um, nakikita kung ano yung buhay nila sa likod ng um, nakikita nating saya or tuwa sa kanila, di ba? Um, hindi natin alam, kaya hindi natin pwedeng i-judge yung buhay natin or yung buhay ng ibang tao um, sa pamamagitan ng kung ano yung nakikita po natin. Parang tayo, tayo na nagbo-vlog, no? Parang tayo nagbo-vlog. Hindi natin pwedeng um, i-judge yung isang tao na, or hindi natin pwedeng sabihin na, ay, ang ganda-ganda ng buhay niya. Kasi ito yung nakikita natin, ito yung nakikita natin sa vlog niya. So, hindi natin masasabi na ang saya-saya ng buhay niya, ang ganda-ganda ng buhay niya sa ibang bansa. <laughs> Diba? Dahil hindi natin alam kung ano yung sakripisyo na ginagawa nila or kayo na mga nasa ibang bansa, no? Um, nagsasakripisyo kayo, although kumikita kayo, pero nagsasakripisyo kayo, hindi nyo nakikita yung pamilya nyo, hindi nyo nakakasama, di ba, araw-araw. So, ganun din dito sa atin. Um, hindi lahat ng nakikita natin masaya or maganda is yun na yun. Dahil ang um, nakikita natin sa vlog ay uh, ilang minuto lang yan na part ng ating buhay, di ba? So, still tayo ang nakakaalam kung ano yung um, buhay na meron tayo and kung ano yung deserve natin in the future na nakadepende sa pagtanggap natin kung ano yung nagiging desisyon natin or kung ano yung nagiging buhay natin ngayon. At medyo <laughs> at dahil dyan medyo may hugot ng inyong kumare, kaya naman na huwag na po kayong magtaka, siguro ganyan talaga dahil meron tayong nararamdaman ngayon. Ilang araw po ako kasing nakahiga. Ilang araw ako nakahiga, uh, hindi ako masyadong nakakapagtinda. Punta ako dito sa tindahan saglit lang para kung may gagawin yung nagbabantay, no? Kaya medyo nagkakaroon tayo ng mga realization sa buhay natin. <laughs> Nagkaroon ng mikos-mikos yung ating utak. Pang naran, diba? Ganyan talaga <laughs> pagka meron kang nararamdaman minsan. Minsan, nagiging emotional tayo, higit sa lahat, no? Pag-pray natin na marami tayong benta araw-araw. <laughs> Para meron tayong pambiling gamot. <laughs> Char! Ay, naku, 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 naku. Higit sa lahat, ipag, um, dasal natin na kahit ganito, mahirap ang buhay, kailangan natin magtrabaho, magkayod kalabaw, ika nga, ay sana bigyan tayo ni Lord no, ng malakas na pangangatawan, no, ng malusog na pangangatawan para, di ba, kumbaga, normal lang na nagtatrabaho tayo para kumita, para mabuhay, no? Dahil nga naman di tayo pinanganak na merong ginto sa, sa bibig, sabi nila, no? Kaya kailangan natin kumayod. Okay lang yun, no? Okay lang na magtrabaho, okay lang na kumayod ng kumayod, basta po, um, malusog ang ating katawan, di ba? Kayang-kaya natin yan, basta wala lang tayong sakit. So, yun lamang po for today's video. Um, sana po ay huwag natin kalimutan na sandata natin sa, um, pakikipagdigma. <laughs> Sa buong maghapon, sa kakatrabaho, ay huwag nating um, kalilimutan, no, na uh, alagaan ang ating katawan. Parang sasakyan din, the more na ginagamit mo, the more na kailangan mo siyang alagaan para hindi masira. So yun, huwag pa rin natin kaligtaan na alagaan ang ating kalusugan. So yun po. Maraming maraming salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa um, sumusuporta sa ating munting tahanan. Thank you so much po. God bless everyone. Bye!